And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm
Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ang lahat, ako po'y humiling ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod updated kayong lahat sa mga bagong i-explore ko na mga impormasyon na baka mapagkunan nyo ng kahit kaunting idea man lamang. So guys, ang topic natin ngayon ay naggali, nanggaling na naman sa ating isang subscriber. Iniisa-isa ko lang po dahil sa dami pong mga nagtatanong, ginawan, ginagawan ko na lang ng uh, video para pangkalahatan na rin. Pero wag na po nating banggitin ang, ang taong nag-request. Uh, So, narito ang kanyang katanungan. Ma'am Stella, mayroon din po bang G-spot ang isang lalaki? At kung meron man, saan ba ito mahahanap? So, yan po yung kanyang katanungan, kung meron ba raw uh, G-spot ang lalaki din. Kasi karamihan sa babae lang, ano? So, ang aking kasagutan ay yes po. Meron pong G-spot ang isang lalaki ayon sa impormasyon ng aking nasaliksik. Ang G-spot ay isang termino na karaniwang iniugnay sa mga kababaihan at ito ay tinutukoy ang sensitibong bahagi sa loob ng vaginal canal ng isang babae. Gayunpaman, mayroong parte ng lalaki na may malapit na pagkakatulad sa G-spot sa kababaihan sa mga lalaki. At ito ang tinatawag na prostate gland ay maaring katumbas ng G-spot o P-spot na matatagpuan sa ilalim ng pantog ng lalaki. So, meron po guys, ano, sa babae G-spot at sa lalaki naman tinatawag na P-spot. Yun ay prostate gland na tinatawag. So, P-spot naman siya. So, yan po yung uh, kat, uh, katumbas sa babae na G-spot na tinatawag. So, yan po yun ay matatagpuan sa ilalim ng pantog na lala, sa lalaki na tinatawag ding prostata. Ang prostate ay mahalagang papel sa produksyon ng likido na nagdadala ng sperm cells. So, iniisip ng ilang tao na nasa titi, nasa uh, batuta ng lalaki ang tinatawag na uh, P-spot ng lalaki. Ngunit, wala ito sa lugar na yon. No? Ang pagkakaalam ng mga uh, tao na nasa titi mismo ng lalaki ang G-spot na katumbas ng babae. Ngunit wala po ito doon. Dahil ang G-spot o P-spot ng lalaki ay matatagpuan, matatagpuan sa prostate glands na tinatawag. So may dalawang paraan para ma-stimulate o mapasigla ang G-spot ng lalaki. Number one, sa panlabas tayo. Upang ma-stimulate ang G-spot ng lalaki sa panlabas, kailangan mo lang masahiin o himurin ba sa dila o ang lugar sa pagitan ng bayag at tumbong. Tandaan po natin, matatagpuan po ang uh, G-spot na panglabas doon sa pagitan ng bayag at tumbong, no? Bayag at tum- tumbong na tinatawag. So, gamitin ang iyong hinlalak, hinlalaki at hintuturo upang maisagawa ng maayos. Pwede ring gumamit ng pampadul- pampadulas tulad ng mga water-based lubricant para sa mas banayad ang paggalaw. So guys, alam na natin kung nasaan yung panlabas na G-spot ng lalaki, ano? Doon sa tinatawag na ano, bayag. Bayag tapos doon sa kalagitnaan ng ano, bayag at saka sa may anus, rectum, no, sa puwet. So doon sa gitnang yon, nandoon yung ano, kapag pinindot-pindot mo yon doon, mas madaling lalabasan ang isang lalaki. Pero tandaan natin guys, hindi po para sa lahat, no? Meron din namang hindi sensitibo doon. Kaya hindi po natin sabihin na lahat na lalaki ay makaka, makakaranas ng ano, matinding kaligayahan doon sa panlabas, no? So, yan po yung ano, panlabas na G-spot ng lalaki. So, anuhin natin yan. Ano, subukan. So, yung tinatawag naman yung sa panloob, ito po ang main talaga, yung nasa loob, panloob, no? Ang main na G-spot ng lalaki ay nasa loob at ang hugis at sukat nito ay hin- hindi humigit sa four square centimeter. four square centimeter. Kahawig ng walnut na tinatawag. Ano ba ang walnut, no? Alam ba natin yung walnut? Ay, parang, parang siyang ano eh, yung ikumpara na lang natin siya na parang popcorn na gumanon yung popcorn. Pero hindi popcorn ha. Ano yan siya eh. Wall, basta doon mo yan, makakapa, makakapayan siya doon sa loob ng uh, ano lang lalaki. So, maaari itong ma-stimulate sa pamamagitan ng tumbong o sa tinatawag na rectum, sa puwet, no? Sa pamamagitan ng tumbong o sa butas ng puwet. Sa paggamit ng Either laruan, daliri o pagpasok ng titi para maabot ito. At kapag tinamaan o naabot ang G-spot na ito, mabilis, talagang napakabilis labasan ang lalaki ayon sa aking pagsaliksik. Kaya yan po yung number two, no? Dahil ang main na G-spot ng lalaki, ulitin ko, magiging ano man sa inyo, paulit-ulit ko, no? Kasi wala tayong mga tawag di words na nilalabas ko sa video. Kaya minsan inuulit ko po. Minsan na nga, nairita na yung iba doon sa comment section, no, na uh, noted na nga, ano, pabalik-balik. Kasi minsan kasi meron kasi nagtanong sa akin na, ate, hindi ko naintindihan yung ano mo kasi isang beses lang, wala naman siyang sulat. Wala namang mga words na lumalabas doon sa video. Kaya minsan, inuulit ko po. Hindi po yun dahil gusto kong ulit-ulitin. So, yan po, no. Pasensyahan nyo na yun doon sa mga uh, nag-comment na ano, wag nang ulitin. Pero, pipilitin ko po na wag nang maulit-ulit. So, yan po yun guys, no? Ang panloob na G-spot ng lalaki, nasa ano siya? Nasa ilalim ng pantog, sa prostate gland matatagpuan. Para din sa babae na meron din siyang ano, ano, parang buto, hindi yan buto, walnut, no? So, yan po. Ngunit, mahalaga ring tandaan na hindi lahat ng lalaki ay interesado o komportable sa ganitong uri ng exploration. Kaya mahalaga pag-usapan mo sa iyong partner bago gawin ito, no? Kasi nga naman, ano, magagawa lang siya doon sa butas ng ano, ng doon sa likod. Huwag na natin masyadong ano, naku, magagalit ng YouTube nito. So yan po, no, na doon sa likod kasi yan. Kaya hindi lahat ng mga kalalakihan ay interesado po sa mga ganito. Yan po guys, oh, hayan na. Sana nakita mo ang, ang videong ito at nasagot ko ang iyong katanungan. Maraming maraming salamat sa iyong tanong. Hanggang sa susunod, huwag po kayong magsawang manood sa aking channel. Si Ate Stella ninyo. Maraming salamat.